Ano pong masasabi niyo kay Boy Dila?
<laughs> Basura ng lipunan. So religious event yun. Tapos ginamit mong dahilan yung religious event para makapambuy ng kapwa-tao kung di ka ba naman din ng impact ka. Hindi lang siya hired killer. Ikaw hired ka lang eh. Ibig sabihin, you're the trigger man. Pero hindi ikaw ang mastermind.
Kung ikaw, gusto mo na bang ipatigil yung Wata Wata Festival na yan sa San Juan?
Pero wala ka naman kasing mababasang ganun sa Biblia eh. Kung religious standpoint ang pinag-uusapan, itigil yan. I would rather die as a hero telling the truth to the Filipino people rather than die in vain.
Lods, good P M, tanong ko lang, naniniwala ka ba sa rapture?
Ah, uh, nakasulat sa Biblia yun eh. Kung naniniwala ka sa Biblia, kailangan mo maniwala ro. Wala kang choice. Sa ibang religion naman, walang ganun eh, biglaan. Pagkabuhay na uli ng mga patay. Nakasulat yun, nasa ikalawang Tesalonica yun, aagawin. Yung, although yung term na rapture mismo, wala sa Biblia yun. Yung term na rapture, yung term na rapture, wala sa Biblia yun. Wala. Wala kang mababasang ganun sa Biblia. Yung as in pangalang rapture, wala yun. Pag tinype mo sa Google o tinype mo sa Bible, kasi may mga Bible apps naman eh.
No.
Wala kang mababasang ganun. Walang ganun sa Biblia. Pero yung konsepto ng rapture, aagawin, tapos mawawala, <clears throat> ang sabi, yun ang nasa Biblia. Yun, nakasulat sa ikalawang Tesalonica yun. Uh, basahin ko na nga. Okay. Nasa, ano, unang Tesalonica pala. Unang Tesalonica four disisiete. So, four disisiete, pagkatapos nito, tayo nananatiling buhay ay titipunin sa alapaap at isasama sa mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Pagkatapos noon ay makakapiling natin ng Panginoon magpakailanman. Ayan, ikalawa, unang Tesalonica four disisiete. Yun na nakasulat. Nakasulat sa Biblia yun.
Ano pong masasabi niyo kay Boy Dila?
Eh, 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 eh. <laughs> Basura ng lipunan. Basura ng lipunan. Sinira mo pangalan mo. So pagka humingi ka ng tulong, eh, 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 eh. <laughs> Isang araw na disgrasya ka, hingi ka ngayon ng tulong, eh, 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 eh. Kakatok ka ngayon sa, sa puso ng mga tao, eh, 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 eh. <laughs> Naghahanap ka ng trabaho, eh, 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 eh. Ngayon, ngayon kailangan, kailangan mo ng ano, kailangan mo ng pera, mangutang ka, eh, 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 eh. <laughs> Sinira mo sarili mo. May mga tao talagang ano yun. Sa araw na ano, ano daw kasi yun, pagdiriwang daw ika ng ano, Juan Bautista. 'Di ba? Binyag daw ika ni Kristo, gano'n, 'di ba? Yun ang sabi, yun ang sabi. So religious event yun. Tapos ginamit mong dahilan yung religious event para makapambuwit ng kapwa-tao kung di ka ba naman demo impact. Ginamit mo yung religious event para makapambuwit ng tao.
Paano maiiwasan ang road rage?
Ay, hinga ka ng malalim. Unahin mo muna yung ano, ano ba goal mo? Bago mo samahan ng emosyon, unahin mo muna ano ba goal mo. So, ang goal mo, kumprontahin yung nasa kalsada, anong pakinabang nun sa'yo? Kasi alam mo, makakalimutan, pag dumadaan ka sa isang kalsada, dumadaan ka lang dyan. Tapos lahat ng makakasabay mo dyan, sa mas madalas na pagkakataon, maliban na siguro traffic enforcer o tambay doon, ganun. Sa madalas na pagkakataon, nakikiraan lang din yun, pare-parehas lang kayo nakikiraan sa kalsada.
Maliban na lang magkaroon kayo ng banggaan, wala ka ng dahilan para kumprontahin ng kahit na sino.
Paano di maging seloso?
Kailangan confident ka sa sarili mo. Una yun, dapat confident ka sa sarili mo. Bakit? Kasi confidence yung magpapabawas ng pagiging seloso mo eh. Ibig sabihin nun, secured ka. Diba? Secured ka na, hindi ka mapapalitan, hindi sasakit ang ulo mo. Importante rin doon, dapat meron kang ka-secure-secure naman sa sarili mo. Diba? Anong meron sa'yo na wala sa iba? Kailangan yun. Importante yun. Ano ba meron sa'yo na wala sa iba? Ay, paano? Sa confidence man lang, magsimula ka sa confidence. Simula ka sa confidence, susunod, communication skills. Uh, susunod, relationship skills. Susunod nun, financial skills. Susunod nun, blah blah. Kailangan marami ka skill. Irreplaceable ka. Yun ang importante. Kailangan mong ano, kailangan mong maging irreplaceable na merong nasa iyo na wala sa iba. Yun yung ano, unique selling point kung tawagin nila sa negosyo. Unique selling point ang meron sa iyo na wala sa iba, na alam mong hindi niya na makikita sa iba kung sakali may ipagpapalit ka. Yun ngayon ang magpapa-confidence sa'yo pagdating sa relationship. Relationship ha, relationship. Kahit sa negosyo, ganun din naman eh. Kailangan may unique selling proposition ka.
Anong masasabi mo sa mga minor na puro love life ang hinahanap?
<laughs> Yung mga puro love life na mga minor, susunod niya magkakaroon ka major problem. Tang stupiduhan yan eh. Bakit? Eh, tang, alam mo naman kung gaano kahirap ang buhay ngayon eh. Eh, bali siguro kung okay lang sa'yo kung isang kahig isang tuka ka, yan, puro focus ka na lang dyan, kalit yan, kaulan. Kasi pagka nabuntis ka, pag bumukol yan, durog ka. Eh, yun nga, is- ikaw lang mag-isa, hindi mo pa kaya sarili mo, lumabas ka sa bahay ng magulang mo, hindi mo pa kaya sarili mo eh. Kuha ka pa na isa pa, ipapalo mo sa ulo mo. Alam mo mga kabataan, dyan din naman ang punta eh, di ba? Dyan din naman ang punta eh. Mag-aasawa ka rin naman, mag-jowa ka rin naman, papakant ka rin naman, wakakant ka rin naman. Doon din naman ang punta eh. Ba't hindi mo na muna unahin na okay na muna intellectuals mo, okay na muna emotions mo, okay na muna finances mo, okay na muna lahat ng bagay tungkol sa'yo, 'di ba? O kahit pa paano, you're getting there, 'di ba? At the very minimal, tinapos mo na muna pag-aaral mo kung pinapaaral ka naman ng magulang mo, 'di ba? Ba't lolokohin mo pa yung sarili mo, isasadlak mo yung, sa bu- yung buhay mo sa sitwasyong hindi mo gusto na ikaw mismo, tang miserable ang buhay mo, akala mo lang kasi masarap yan. Masarap lang yan sa umpisa.
Kung ikaw, gusto mo na bang ipatigil yung Wata Wata Festival na yan sa San Juan?
Iniisip ko siya on ano eh, on multiple factors eh. On a religious standpoint, Katolisismo lang naman ang ano niyan eh. Well, hindi ko nga masabing Katolisismo eh. Yung taga dun lang sa San Juan ng mga Katoliko. Kasi tignan mo, hindi naman lahat ng lugar meron yung Wata Wata Festival eh. It just so happen, chumamba na ang pangalan ng lugar ay San Juan. Tapos, merong ginawa si Juan Bautista na pagbabautismo kay Kristo. Pero wala ka naman kasing mababasang ganun sa Biblia eh. Pero you have to put into consideration as well yung tradisyon. Tradisyon kasi yan. Kung religious standpoint ang pinag-uusapan, itigil yan. Religious standpoint, wala naman kasing ganyan sa Biblia eh. Humanap ka ng talata sa Biblia na si Juan Bautista, basta na lang namamasa ng total stranger, tapos nangiistorbo ng kapwa-tao. Eh, you, meron bang gano'n? Meron bang gano'n sa Biblia? Nambabasa na lang sila nang dumadaan sa kalsada?
Wala akong nabasang ganun eh. Kasi ang requirement para mabautismo ka sa Biblia, pananampalataya. Kailangan sumasampalataya ka. Hindi yan kahit sino lang dumadaan sa kalsada, paper wishuin mo, gag. Hindi yan. Hindi ganyan yan. Pero tradition kasi. Kasi may mga tradition kasi for the longest time na talagang, alam mo yun, masaya eh.
Saya lang, di nakakaperwisyo.
Ang pwede yun, i-regulate. Merong dyan plaza sa San Juan. May plaza sa San Juan. Pwedeng doon na lang magbasaan o doon sa isang buong street na yun.
Mm.
Isasara yung kalsada, basaan ngayon. Sa Yan Domingo, pwede. Paikutin nyo na lang yung mga sasakyan. O sa ano, sa Blumentritt, merong isang panig ng Blumentritt na pwede. Diba, bahala na kayo, pumili na lang kayo ng designated na lugar. Para doon sa lugar na yon, lahat lang ng gustong makipagbasaan, yun lang. Hindi kasali yung mga pumapasok sa trabaho. Para tumigil si eh, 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 eh. Sarap sapakin ng mukha eh.
Sir, salamat po sa mga gantong live ninyo. Tanong ko lang po if normal po ba na may punto sa buhay na parang walang patutunguhan o wala kang napapala sa mga bagay na ginagawa mo?
Oo, ano, midlife crisis ang tawag dyan. Pwede rin existential crisis kasi hindi mo alam kung ano ginagawa mo rito sa mundo. Pagka ganun, hindi mo na alam kung ano ginagawa mo rito sa mundo, existential crisis na yun. Pagka pakiramdam mo, papaikot-ikot ka lang dito, tapos wala ka magawang kahit na anong achievement, ang tawag doon, midlife crisis. Ang sikreto dyan sa midlife crisis, kumilos ka na lang kasi. Ang dami mong pa kasing dama eh. Kilusan mo araw-araw, tumigil ka ng kakadama. Alam mo, lahat naman ng pakiramdam dumarating every now and then eh. And it's just up to you kung paano mo dadamdamin yan o hindi. Yung reaction mo, yun ngayon na magsasabi kung magiging ano ka. Kasi lahat naman tayo nakakaramdam ng ganyan eh. Parang pakiramdam mo, wala ka achievement. Lahat tayo, narara- naalala ko yung panahon na ganyan ako dati eh. Majority dumadaan sa ganyan. Normal lang yan. Ang hindi normal, yung alam mo na nga nararamdaman mo yan, pero wala kang ginagawa. When I say hindi normal, meron ka palang gustong mangyari sa buhay mo, ba't hindi mo kinikilusan? Gusto mo pala ng achievement, ba't hindi mo kinikilusan? Kailangan you have to define what is achievement for you. Ano ba achievement para sa'yo?
Bro, gusto ko po sana gayahin si Apostol Paul na single hanggang namatay. Ano kaya pwede irason sa G F ko?
<laughs> Ang yan. Anong trip yan? Ba't ka kasi nag-G F in the first place? Hindi totoo yan. Hindi <laughs> totoo yan. Ulitin ko, hindi totoo yan. In the first place, nag-girlfriend ka nga eh, di ba? Don't make tempora- don't make permanent decisions when you're temporarily upset. Mm. Upset ka lang, upset. Ibig sabihin, baka na-inspire ka ng kung sino man na kinuwento sa'yo yung buhay ni Apostol Pablo. Malamang yan, hindi mo nabasa. Na-inspire ka lang ng kung sino man na nagsabi sa'yo na si Pablo walang asawa. Pero hindi naman lahat ng tao para sa hindi pag-aasawa. May mga tao talagang mag-aasawa. May mga tao rin talagang hindi mag-aasawa. You can do it by choice or by destiny. Ang bottom line yan, simple, temporarily upset ka lang. The fact nga na nagjowa ka, ibig sabihin hindi yan ang gusto mo eh. Diba? Temporarily upset ka lang. Baka bata ka pa. May nagbalita lang sa'yo niyan, narinig mo lang yan. Totoo naman yung narinig mong balita, pero hindi yun para gumawa ka ng permanent decision dahil lang gusto mong gayahin yun. You do your own destiny. Kung gusto mo, pwede ka mag-asawa. Kung gusto mo, pwede rin hindi ka mag-asawa. Pero ang tanong, ano ginagawa mo sa buhay mo? Kahit gayahin mo pa si Pablo, kung yung mga gawa naman niya, hindi mo naman ginaya at hindi ka nagpakabanal, wala pa rin kwenta yun. Pagdating sa dulo, maiimpyerno ka pa rin, nag- nagpakabalbal ka lang eh. Kaya hindi ka nga nag-asawa, pero ang dami mong kinakanta.
Nagawa mo. Ano, gagaya ka dun sa ilang pa Katoliko. Diba? Bawal kuno mag-asawa pero ang daming kinaka. Bawal kuno mayaman pero nakikita mo naka-sports car yung iba sa kanila. Pag binasa mo nga yung Altar Secret, Secrets, maintindihan mo eh. Pinapabasa ni Duterte yun, diba? I think it's worth reading. Bakit? Kasi presidente ng Pilipinas ang nagsabi, basahin mo yun eh. Hindi na importante ngayon kung ano take mo tungkol kay Duterte, kung magaling na presidente ba siya o hindi. Pero the fact na opinion ng presidente, basahin mo yung libro na yun, I think it's worth reading.
Eto sir, hindi siya question pero sabi ni Love, naging with high honors po ako dahil sa inyo.
Na, yan, kita mo? Yan na mismo. Yan mismo. Yang mga tao na yan, yan, sila yung trophy ko. Sila yung trophy ko. Kung may mga tao proud na proud sa magandang asawa, trophy wife ang tawag. Kung may mga tao proud sa sports car nila, may mga tao proud sa mansion nila, may mga tao proud sa dami ng pera nila, may mga tao proud sa laki ng negosyo nila. Ako proud ako sa dami ng mga taong natutulungan ko at nababago ko yung buhay nang hindi ako gumagastos ng salapi. Proud ako ron. Kasi madaling maglabas ng pera eh. Pero wala namang assurance na pag naglabas ka ng pera sa kahit na kanino, mababago mo yung buhay for the better eh. Minsan nga sasama pa eh. Ah, bigyan mo ng, bigyan mo ng tao ng sobrang daming pera tapos walang, walang mindset kung paano mag-handle ng finances. Ubos na nga yan, mapupunta pa sa bisyo yan. Karamihan, ganun nangyayari karamihan ng mga nananalo sa loto eh. If you look at the statistics, somewhere close to ninety-five percent ng mga nananalo sa loto, bumabalik uli sa wala, wala pang limang taon eh. Nauubos sa bisyo pera, pera partida, daang milyon yun ha. At hindi lang naman sa Pilipinas yan, sa buong mundo. Kasi mindset kasi importante. Mindset ang importante, yun, nagpapa, yun ang nagpapayaman sa tao, hindi dami ng pera. Kasi kahit gaano pa karami pera mo, pag mas malaki yung ginagastos mo kaysa sa kinikita mo, mahirap ka pa rin.
Eto sir, sabi ni Rod Ollie, perfect mo pag galing sa emosyon.
Aha.
Paano kaya pag sinapak kita? Paanong stage ng emotion ang gagamitin mo?
Ah, syempre, papalag ako ron. Hindi ka makakaabot sa akin. Believe me, hindi ka makakaabot sa akin. Yung mga taong nakapaligid sa akin, alam yun na hindi ka makakaabot sa akin. Hindi mo alam kung paano ako gumanti. Hindi kita sasapakin kaagad. Huwag mo kakalimutan, hindi ako lumabas na mukhang siraulo sa social media tas mabuting tao pala ako. Let's just put it that way. Let's just put it in a way na hindi ako lumitaw sa social media na mukhang siraulong tao tas mabuti pala ako. Hindi mo alam kung ano mga nagawa ko in the past. Subukan mo ko. Yun ang sasabihin ko sa'yo, subukan mo ko. Totoong buhay ang social media, huwag mo kakalimutan, totoong buhay ang social media. Hindi ito parang teleserye lang na pagkatapos mong mag-rant dun sa kapitbahay mo tungkol kay Cardo na napanood mo sa T V, tapos kung anong gusto mong gawin kay Cardo pag nagkita kayo personal, eh pwede mong gawin. Hindi ito yun. Ang social media, tunay na buhay ito. Subukan mo ko, magkakaintindihan tayo. Subukan mo akong saktan, maiintindihan mo kung bakit lumabas ako sa social media na mukhang siraulo ako. At hindi ako nagbibiro sa'yo.
Sa tingin mo ba, nadadowngrade na ba ang mga lalaki ngayon dahil sa social media?
Ah, hindi dahil sa social media. Good times na kasi ngayon. Isa yung social media, isa lang sa mga factors yung social media, pero isa sa mga factors kasi good times na ngayon. So, ibig sabihin, alam mo na, papunta na sa bad times yan. Ah, bad times create strong men. Strong men create good times. Good times create weak men.
And weak men create bad times. Malapit na tayo sa bad times. Good times kasi ngayon eh. Kaya ang daming weak. Good times ngayon. Tignan mo, pag panahon ng gera, maglilitawan mga matitikas. Tapos ang mga susunod na klase ng mga lalaki na no, matitikas na mga lalaki. Kakatapos lang ng gera eh. Kakatapos lang ng gera. Puro matitikas na mga lalaki yun. Lahat yun, puro mga paninindigan. O, tapos ngayon, makakagawa na naman ng good times. Pagkagawa ng good times, ayan na naman. Balik na naman sa dating sistema. Ah, cycles driven ng mga tao. Cycles driven. Matagal na yung huling, ano, matagal na yung huling digmaan na meron tayo sa Pilipinas. Meron yan sa mga likod bahay lang, ganun. Sa mga ano, sa mga Mindanao, ganun.
Mm. Sa Mindanao.
O sa mga bundok-bundukin, eh, ganun. Yun. Pero yung, tema, pansinin mo, yung mga, ano, yung mga palaging nakadigmaan, naka-mode palagi, tingnan mo, matitikas. Tema, P A, matikas. Tema, Abu, matikas. May pinaninindigan sila, willing sila to and die for, for what they believe in.
Idol, bigyan mo naman ako ng motibasyon para sa course na kinuha ko at sa pag-aaral ko, Idol.
Ah, hindi kita bibigyan ng motivation sa course na kinuha mo kasi hindi ko naman alam kung gusto mo ba yan o hindi eh. Pero ito suggestion ko sa'yo. Sabagay, pwede rin, pwede rin motivation. Tapusin mo. It doesn't matter na kung gusto mo o hindi. Kung hindi ka na rin lang naman makakapag-chef at pinapaaral ka ng magulang mo, tapusin mo na lang. Kasi it's best to have something you don't need than need something you don't have. Mas madaling matanggap sa trabaho kapag ka may diploma ka. Tapos pag natanggap ka na sa trabaho, mas madali rin mag-apply ng promotion kapag may diploma ka, lalo pa pag sipsip ka. Mas maigi nang meron kang diploma, maigi nang may pinagtapusan kang hindi mo kailangan, kaysa kailanganin mo ng pinagtapusan tas wala ka mahanap na trabaho kasi hirap na hirap ka maghanap ng trabaho kasi nga lahat ng kompetensya mo, kahit janitor lang, eh nakatapos.
Ano ang payo mo sa mga magpartner na gustong muling buuin ang nasirang tiwala?
Matagal yan, it takes time. It takes time. Merong isang konsepto na ganyan eh sa Japan. Ang tawag, kaya tama, Kintsugi nga, tama.
Yan ah.
Kintsugi. Yun, yun ang term. K I N T S U G I. Kintsugi ang tawag. Kintsugi. Traditional repair method known as kintsugi, where broken pieces of pottery are stuck back together with a Japanese lacquer. The joints are painted and decorated with gold or silver powder.
Yes.
And the pottery continues to be used.
Mukha ba siyang ano?
Nasira, nabasag. Ang ginagawa, dinidikit ng pandikit, tapos yung pinagdikitan, pinipinturahan ng gold. Minsan nga mismong ginto na yung pandikit nila eh.
Mm.
Tutunawin, tapos minsan ididikit na diretso. Kintsugi ang tawag dun. Tapos nagiging mas special yun. Kasi pag sobrang special sa'yo, halimbawa ng pinggan, kasi niregalo sa'yo ng nanay mo, tapos nabasag, yun, kinikintsugi nila yun.
Yes.
Lalagyan ng ginto, tapos yun yung ano, yun yung pandikit dun sa nabasag na ano, nabasag na pottery. Tapos magiging mas mahal yun kaysa dun sa original form niya. It takes time to amend broken trusts. Matagal yan, matagal. Pero when you are able to pull it through, sulit.
Sulit.
Your word to those successful person na tinalikuran ang Panginoon?
Hindi, hindi, hindi successful yun. Failure yun. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. O, eh kung naniniwala ka naman, tas tinalikuran mo, ba't ba atras sa'yo ng Diyos? Wala namang ginagawa sa'yo masama. Pakiramdam mo yung buhay, yung nangyayari sa'yo sa buhay, kasalanan ng Diyos? Palagay mo sino ka para ikaw ang pag, pagtripan ng Diyos? Palagay mo ba sobrang importante mo para pagtripan ka ng Diyos? Yun nga ang the fact na palagay mo, pinagtitripan ka ng Diyos, dapat ipagpasalamat mo eh. Kasi ibig sabihin no, may attention sa'yo. Oh, hindi naman successful ang tawag dun eh. Hindi naman equivalent ng ano, maraming pera eh, success eh. Bakit? Kasi mga dealer marami rin pera eh. Dealer, marami rin pera. Successful ba tingin nyo doon sa mga ganong klase ng tao? Hindi automatic na maraming pera, successful na kagad. Hindi ganon. Bakit? Kasi dose kinse ng Lucas. Mag-ingat kayo sa lahat ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na kanyang tinatangkilik. Hindi yung tinatangkilik mo sa buhay na marami ang nagsasabi na yun yung masaganang buhay. Ang bottom line yan, simple. Pag pinapasok ka ng Diyos sa kabilang buhay, sa langit, yon successful ka.
Yeah.
Pero kahit gaano pa karami pera mo dito sa lupa, kahit gaano karaming effort ang ginawa mo, kahit sobrang importanteng tao mo dito sa lupa, pagdating sa kabila, tinatanggi ka ng Diyos at maiimpyerno ka, you have made so much effort just to go to hell. Failure ka pa rin nun eh. Failure pa rin ang labas mo nun.
Dati po akong hard killer, Brother Chi. Sabi niya dito, yeah, may pag-asa pa po ba akong magbago at mapatawad ng Panginoon?
Ako naman eh, diba? Kahit si Pablo eh, minsan panahon mamamatay tao rin naman si Pablo eh. Tunay nga inyo nabalitaan ang aking dating pamumuhay kung paano aking inusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. Na nagpapapatay. Meron nun nakasulat na nagpapatali sa mga bilangguan at nag, hanggang sa pagpatay. Si Pablo nagpapapatay dati. Hindi lang siya hired killer. Ikaw hired ka lang eh. Ibig sabihin, you're the trigger man. Pero hindi, hindi ikaw ang mastermind. Eh si Pablo, si Pablo mismo mastermind eh. Tingnan mo, tinawag nga si Pablo para maging apostol eh. Kung si Pablo nagkaroon ng pag-asa, kahit mastermind siya, all the more may pag-asa ka. Bakit? Triggerman ka lang eh. Ganun naman kasimple yun eh. Triggerman ka lang. You don't know the things that I have done. Hindi mo alam. Putang na, hindi ako lumitaw dito na mukha akong leader ng sindikato na matinong tao pala ako. Hindi ako lumabas sa social media mukhang si Raulong tao si Chester, tapos matinong tao pala. Eh kung ako nga umaasa na meron akong kabilang buhay para sa akin eh, all the more ikaw. Hindi naman ikaw ang mastermind eh. Diba? Triggerman ka lang, boy. Alam mo, simple lang naman ang konsepto eh, diba? Kung nagbabagong buhay ka, ang sabi ni, ni Solomon sa Biblia, habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. At malamang ngayon, naluluha ka na. Kasi minsan lang may magsabi sa'yo ng ganyan. Kasi mga tao kasi judgmental. Mga tao judgmental eh. Alam ko paano mag-isip ang mga tao, sabihin wala ka ng pag-asa eh. Baka ka na lang, wala ka pag-asa, marami ka na masyado ng tao. Pero without considering, hindi nila alam na naipit ka sa sitwasyon. Hindi rin nila alam na minsan panahon naging sakim ka, pero ngayon hindi ka na sakim. Minsan panahon gusto mo ng pera, minsan panahon gusto mo ng kasikatan, minsan panahon gusto mo ng gusto mo ng gusto mo. Pero ngayon, hindi na yun yung gusto mo, kaya ka nga nagtatanong sa akin ng ganyan kasi alam ko masyado na mabigat yung konsensya ko eh. I know how it feels. Pero sasabihin ko sa'yo simple, hindi ako lumabas sa social media mo kasi raulong tao. Tapos mabuting tao pala ako. I have done worse. Yung sa'yo, triggerman ka lang. Hindi masyadong kabigatan yan. Yun ang masasabi ko sa'yo. Hmm.
Boss, anong gagawin mo kung yung tatay mo mabisyo at gambling addict Na pati pag- pag-aaral mo apektado na?
Wala, mag-aaral ka lang ng gusto. Tuloy mo lang yung pag-aaral mo. Baka naman kasi dinadamdam mo pa. Yung problema ng mga magulang mo, hindi mo na problema. Yung problema nila yun. Kung gambling addict sila, di pabayaan mo sila maging gambling addict. Subukan mo iparehab kung papayag sila. Pero madalas sa pagkakataon, hindi eh. Ang, yung magandang kanta ni ano, ni Guns N' Roses. Live and let die. Live and let die. Pabayaan mo sila. Ang masamay, pabayaan magpakasama. Ang mabuti, pa, pabayaan magpakabuti. Yan ang nakasulat sa Biblia. Hindi yan sinabing, ah, pagka nagpapakasama, pabayaan mong, ah, ano, ah, pabutihin mo, 'di ba? Ah, i-convert mo. Gawin mo, gawin mong ano, Christian. <laughs> Wala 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 nakasulat na ganun. Meron, aagawin mo sa apoy. Pero pag gusto nila maglubalob sa impyerno, pabayaan mo sila, baka madamay ka pa. Ang mangyayari niyan, pinakikialaman mo sila, mag-aaway-away na kayo. O dahil nag-aaway-away na kayo, dahil nga lalo ngayon lumalaki si Galot, pabayaan mo sila kung anong trip nila. At the end of the day, pera naman nila isinusugal nila, trouble nila yun.
Sir, anong masasabi niyo sa mga student at kabataan na nabubuli dahil sa kanilang itsura?
Maging matalino ka, wala mang bubuli sa'yo. Pag mataba utak mo, wala mang bubuli sa'yo, nakakatakot ang talino. Wala mang bubuli sa'yo pag masyado ka matalino. Pag kaya mong sumagot sa lahat ng mga tao, walang bubuli sa'yo. Simple konsepto eh. Bawa, may isang tao, gusto ko sapakin katulad nung kanina. Ang, ang mangyayari lang dyan, simple. Papasok ka pa lang sa akin, aggressive ka, may haharang na kagad sa'yo. Yun ang malamang na mangyayari. Tapos, may maglalabas ng camera. Tapos sinapak mo ko. Tapos papabayaan lang kita. Tapos tatanungin ko sa'yo, masaya ka na? Maligaya ka, nasaktan mo ko. Pag umuo ka, tignan mo, pag inilabas yung video na yan, durog ka sa internet. Ganun ang gawin mo. Maging matalino ka. Hindi lahat ng pagkakataon kailangan mong gumamit ng violence. There are times you need violence. Kailangan mong pumalag. Pero kailangan matalino ka. Bakit? Kasi no one wants to mess with someone who knows almost everything. Pag masyado ka ng maraming nalalaman, halos wala nang gustong tumarantado sa'yo. Takot sa'yo tao. Ayun ang sagot ko ron. Magandang magandang gabi sa inyo, Pilipinas. Ako ay nag-enjoy. Sana kayo din nag-enjoy. <clears throat> Huwag niyo kakalimutan, huwag niyo sisirain ang pangalan niyo para sa kahit na anong bagay. Protect your reputation with your life.